Aries, ngayong araw pag gumawa ka ng deal ay maging striktong ugali dahil doon ang maghahatid sa iyo na pagtiwalaan ka ng iyong mga kausap, at nang hindi masayang ang iyong araw sa mga gagawin, at kung may nasabi kang pangako sa kaibigan kung hindi mo magawa ay huwag mong alalahanin kung magalit, ay hindi siya tunay na nag-aalala sa iyo, ang pakinabang lang ang gusto na nakukuha sa iyo ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay okay kang makatulong sa mga magulang ngayong araw, ang dapat iwasan ay magbigay sa pamangkin at uncle dahil kung mabibigyan mo ay madadalaw ka ng biglaang gastusan. Sa pagmamahalan dapat ay may maunawain ka naman na ugali para walang makasingit na bad energy ngayong araw sa inyo, para walang pwedeng magpahina ng inyong kalusugan. Aries mga numero sa Lotto number 18, number 29, number 24, number 31, number 42 at number 9. Taurus, ngayong araw ay mas mainam na pag-isipan pang muli kung may gagawin na isang desisyon, ang pinapahiwatig para hindi ka makagawa ng ikakalungkot mo kung magmamadali, at kung may naiisip na bagong pagkakakitaan kung sasamahan ka ng iyong minamahal, ay okay na gawin, para maging maayos, pero kung tutol ay huwag nang ipilit ang sa iyo ang pahiwatig. Sa tahanan, ay bawal muna tumanggap ng bisita, dahil may aura sila ng malas sa pera na kayang pwedeng iwanan sa iyong pamamahay, ang tao na bibisita. Sa iyong pera pagsisinop na walang maibibigay sa ibang tao na pera, ngayong araw dahil may aura ng swerte ang mga hawak na pera, ngayong araw na para sa iyo o sa pamilya na iyong mabibigyan. Taurus, mga numero sa Lotto number 21, number 10, number 42, number 17, number 36 at number 29. Gemini, kung sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw dapat ay maging mapagsuri sa mga ginagawa ng ibang kasama sa trabaho, para makaiwas ka sa suliranin na hindi mo inaasahan. Pag naging mapagsuri ay pwede mong magawa ang gagawin na makuha mo ang pagtitiwala ng iyong superior. Sa pera naman ay mas mainam na gumawa pag lumapit ang kaibigan, ay tumanggi na kagad dahil oras na iyong pagbigyan ay magkakaroon kayo ng suliranin sa hinaharap. Kapatid ang tulungan pag lumapit sa iyo at katalinuhan sa pagkita ng pera maibibigay sa iyo ng gumagabay.
Kung may pangarap ka naman na mag-abroad ay okay ang iyong naiisip pag may sapat na impormasyon ay pag-aralan kagad ang pahiwatig dahil may swerte ka pa rin ang pagtratrabaho sa ibang bansa. Gemini, mga numero sa loto number 22, number 28, number 40, number 39, number 27 at number 10. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw ay masaya ang iyong aura, pwede mong gawin ang nais mo kung may gustong gagawin, at kung may pipirmahan naman ay okay, pwede mong ituloy ang isa lang na iyong iiwasan ang madaling maawa, na maibigay ang kabaitan dahil doon ka pwedeng malamangan ng ibang kausap, at okay sa iyo ang makipagsapalaran sa pagnenegosyo, kung makakasama mo ang minamahal dahil doon ay may kapwa aalalay sa inyo ang pahiwatig. Sa pamilya ang pahiwatig ngayong araw ay maganda ang kanilang enerhiya, na dapat na lang na sila ay iyong sabihan na laging maaga sa pakikipag-usap, nang makagawa ng maayos na resulta. Sa trabaho, ay mas mainam na walang kibo na gumagawa ng walang makipag-usap sa iyo na kasama sa trabaho ang maibibigay ay bad energy ng kabagalan sa mga gagawin. Cancer, mga numero sa loto number 24, number 42, number 22, number 18, number 17 at number 32. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may mahina kang buenas na araw kung tungkol sa usapan na negosyo o tungkol sa pera kahit pa kamag-anak, ay iwasan muna sila kausapin dahil baka ang malambot mong puso ay maawa at magdadala sa iyo ng kalungkutan tungkol sa pera. Mas naaayon na makipag-usap sa mga kapamilya nang makagawa kayo ng bagong idea na pwedeng pagkakakitaan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw walang sinyales na problema, pag-asenso pa ang pinapahiwatig pag laging may ugali na maunawain sa mga kasama sa trabaho ang magpapasaya sa iyong araw sa trabaho. Sa iyong pera ay mas nararapat na maging maramot muna sa mga kaibigan at kamag-anak nang hindi mo mapawalan ang iyong swerte sa mga plano sa pamumuhay sa pagkita ng pera. Leo, mga numero sa loto number 34, number 18, number 25, number 11, number 40 at number 5. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ay may makakausap na tungkol sa mga importanteng desisyon, kung dapat mo nang pawalan o hindi ang isang bagay pag masaya ka sa gagawin na desisyon ay pakinabang para sa iyo, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya sa mga bagay na pwedeng magbigay na pagkita ng pera, kahit sa maliit na deal ay iyong gawin para makagawa ng makakasaya sa iyo ang pahiwatig pag mayroon ay gawin mo kagad.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pamilya, ang miyembro ng pamilya ay may mahinang enerhiya sa paglalabas ng pera. Sabihan mo na ipagpaliban ang paglalabas ng pera ng makaiwas sa pagluha at pagkawala ng pera. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay masaya pag-unlad sa iyo lalo na kung maayos na mabilis na makakatapos sa mga gawain na ipinagagawa sa iyo. Pwedeng kang mabigyan ng papuri ng superior. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay normal na masaya at walang sinyales na problema at maging malambing sa minamahal. Para sa araw-araw ay pag-unlad ng kabuhayan ng pamilya ang nagagawang maibibigay ng iyong gabay. Virgo, mga numero sa loto number 4, number 23, number 32, number 30, number 27 at number 11. Libra, ngayong araw dapat lang ay lumayo ka kagad sa mga kausap na may salitang may kayabangan o kabastusan. Dahil pwede kang mabigyan ng ikakainis sa mga gagawin, at may okay ka naman na aura sa mga deal na tungkol sa pera o sa mga property. Pag meron ay dapat mong gawin, ang iwasan lang ay makapirma ngayong araw dahil mahina ang pag-asenso sa ibang araw mo gawin sa umaga para tuloy-tuloy ang pag-asenso, at kung may nasabi sa magulang ay iyong dapat na matupad para ang mga dasal sa iyong ay lalong sumigla ang iyong pamumuhay, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw. Ang dapat mo lang iwasan ay mga kasama sa trabaho, na alam mo mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan, dahil pag nakasama mo ngayong araw ay pwede kang makakuha ng kalungkutan. Sa iyong pera ay minamahal mo lang ang pwedeng mong mabigyan, para mas makaipon kayo ng mga good vibes ng swerte sa pagkakaperahan. Libra, mga numero sa loto number 4, number 40, number 31, number 16, number 11 at number 18. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay ay pag-iingat sa mga maibibigay mong opinion o suggestions at baka may masabi na ibang dapat ingatan ay nalaman na ng kausap. Gawin mo na maging relax ay mas makakainam sa iyo.
para magawa mo pa ng plano ng maayos ang mga gagawin ng kasiyahan sa iyo ang maging sitwasyon, at ngayong araw ay maganda ang enerhiya sa usapang pampamilya, puntahan pag pinapupunta para okay ang inyong maging araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ang senyales sa iyo ay ang pagpasok ng laging maaga na siyang pwedeng makalapit sa mga pangarap na lumaki ang pagkita, at umiwas ngayong araw sa mahilig magbirong kasama sa trabaho, gastos ang pwedeng mangyari kung ikaw ay makikasama. Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na pwedeng magkaroon ng suliranin, dapat mong iwasan ang mabilis magalit ngayong araw dahil doon pwedeng magsimula ang problema. Scorpio, mga numero sa loto number 16, number 3, number 31, number 25, number 27 at number 40. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ang pagiging mapanuri na pag-uugali sa mga gustong gawin ay iyo munang huwag na gamitin para ang usapan ay maging smooth, pagkatapos ay doon mo pag-isipan ang naging usapan nang malaman mo kung dapat kang sumama sa nakausap, at huwag ka lang basta magtitiwala sa mga tao na kausap na halatang inaangat ang sarili dahil tukso siya ng pagkakamali ang pinapahiwatig, at okay sa iyo ang makagawa ng pagpirma ngayong araw makakatulong sa iyong pamumuhay. Sa tahanan, ay bawal muna magpapasok ng ibang tao, dahil may aura sila ng bad energy na pwedeng iwanan sa bahay na magpapalungkot sa relasyon. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pag-unlad, kung mas magiging masipag pa ngayong araw, ay pwede kang mabigyan ng swerte na mapansin ka ng mga superior at pwedeng maging umpisa ng ikakaganda sa trabaho. Sagittarius, mga numero sa loto number 10, number 23, number 31, number 45, number 39 at number 40. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay mas makakainam sa iyo nang umiwas na muna sa mga usapan sa ibang tao. Dahil kung may makakausap ay pakinabang lang sa iyo, ang gustong makuha na makakain ng libre walang maaasahan na maayos na resulta, at kung walang magawa ay mag-usyoso maging mapagmasid sa mga nakikita, at nang may maisip na bagong idea saan pa pwedeng kumita, kahit chismisan ay pwedeng makinig ayon sa iyong gabay, at ngayong araw ay huwag ka munang gagawa ng pagpirma dahil may sinyales na problema ang pwedeng mangyari sa hinaharap, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan kung may dumalaw sa inyo ay mas naayon kausapin dahil pag negosyo ang ipapaalam ay okay para sa inyo, at sa pera ay gawin na mabigyan ang magulang para laging may nagdarasal sa iyo na maging maayos ang kalusugan. Sa pagmamahalan, may sinyales na suliranin, dapat ay maging maunawain sa buong araw para mas madali mong mapipigilan ang pahiwatig na suliranin. Capricorn, mga numero sa Lotto number 12, number 41, number 8, number 28, number 2 at number 36. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay pag may mga gamit ka ng alam mo naman na wala ng silbi para sa iyo ay ialis mo na para hindi nag-iipon ng bad energy sa pamamahay, ipamigay mo o itapon ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay may aura kang malakas kung may deal na dapat puntahan ay gawin ng makagawa ka ng isang bagong other income, na magbibigay ng swerte sa iyo ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay bawal ka lang muna magpapasok ng kumare o kumpare, dahil sinyales sila na kukuhanan lang ng swerte ang iyong pamamahay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay pagsisipag ang dapat gawin sa buong araw, nang makakuha ka naman ng ngiti sa iyong boss, at atensyon yun na bilib sila sa iyo na maaasahan ka sa trabaho, at ang iiwasan mo ay mga kasama sa trabaho na mahilig gumawa ng gimmick, para makaiwas ka sa gastos at sakit ng katawan. Sa iyong pera ay maging masinop sa buong araw ang magulang at mga minamahal sa pamilya, ang pwede lang na iyong mabibigyan kung may extra kang pera, para ipon ninyo ang positive energy ng swerte sa pagkakaperahan. Aquarius, mga numero sa Lotto number 21, number 24, number 15, number 42, number 9 at number 36. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang pagiging maunawain sa mga malalaman at maging mapakinig na siyang kayang makakagawa ng bagong idea na saan pwedeng gumawa ng pagkakakitaan, at kung may deal ay maganda sa iyo ang puntahan ang mga schedule sa mga magulang o kapatid, at pwede pa kayo makagawa ng isang klase na pwede kayo kumita ng pera ayon sa iyong gabay. Sa pera ngayong araw bawal ang magpautang at tumulong nang makaiwas sa problema at kung may dumating na hihingi ng tulong kung magulang at kapatid, ay tulungan ng lalong umayon sa iyo ang gabay ng pagkakaperahan.
Sa trabaho, ngayong araw ay normal na maayos, walang sinyales na problema sa gawain. Ang ingatan ay kasama sa trabaho na mahilig sa chismis dahil sinyales siya ng gastos at ikakahina ng kalusugan. Pisces, mga numero sa loto number 36, number 30, number 26, number 2, number 27 at number 42.